I have come to your place to talk to you and receive your grace. Please clean my heart. Please hear my prayer. I draw my hands to each other. I move my lips as I whisper your glorious name into the air. I worship you and I praise you, for you are true, the powerful Lord of Lords, our Most High God. I lift my voice to call your name. I close my eyes so I can see your face and dwell in your embrace. I bend my knees to ask you, please stay with me for as long as I live. And please bring me peace forever. Oh, I have Come to your place to talk to you and receive your grace. Please clean my heart, please hear my prayer. I draw my hands to each other. I move my lips as I whisper your glorious name into the air. I worship you and I praise you, for you are true, the powerful Lord of Lords, our Most High God. I lift my voice to call your name. I close my eyes so I can see your face and dwell in your embrace.
Magandang gabi sa aming mga viewers.
Sa inyo po, na patuloy na nakadarama na sa pakiramdam niya't buhay ay laging may kulang at nais natin na ito'y mapunan, nakahanda po ang Diyos tayo tulungan. At sana po, kami na inyong mga lingkod, matugunan ang bagay na ito sa ating buhay sa pamamagitan ng programang Full Life. Muli po, good evening sa aming mga viewers sa programang Full Life. Sa nakaraan nating pag-aaral ay tinalakay natin ang buhay ng isang lingkod ng Diyos na si Zacarias. Tinalakay natin ang kalagayan niya at ng kanyang asawang si Elizabeth na sa harap ng Panginoon, ayon sa description ng Biblia, tapat na mga lingkod ng Panginoon.
Sa kabila nun, meron silang ultimate desire na matagal na nilang inaasam na makamit, ang sila po ay magkaanak. Tila imposible na para sa kanila ay mangyari yon. Dahil pareho na silang matanda, pero alam natin ang nangyari. Sa kabila man ng tila imposibleng sitwasyon, nagsugo ang Panginoon ng anghel nung panahon na si Zacarias po ay first time na i-lead ang mga tao sa pamamagitan po ng serbisyo na isinasagawa sa kultura noon na nagsusunog ng insenso. At totoong good news ang pinadala ng anghel kay Zacarias. Kaya lang po, sa kabila ng pagpapadala ng good news na ito, ay nagduda po si Zacarias sa sinabi ng anghel. Sa ibang salita, nagkulang siya ng tiwala sa prosesong inihanda ng Panginoon. At dahil dito, iginawad sa kanya ang pagdidisiplina na siya po ay mawalan ng tinig. Dalawang mahalagang bagay ang ating natutunan nang tinalakay po ito ng first part. Una, ang kailangan po na pagtanggap natin sa disiplina at habang tayo'y dinidisiplina, ay masumpungan naman tayo na patuloy na ginagampanan ang ating obligasyon sa Panginoon. Kaya po sa pagpapatuloy ng ating topic sa part two ng paksang Trust the Process, Brother Amadeo?
Salamat po sa pagpatuloy po ng ating pong topic mula sa pagtanggap ni Zacarias sa pagdisiplina sa kanya ng Panginoon at pagtuturo. Ang pagiging mapagpasensya ay tatalakayin naman natin ngayon kung ano po ang dapat nating maging tugon o response sa itinuturong solusyon.
Opo. Yun, importante.
Kaya po, tunghayan po ninyo mga mahal naming mga kaibigan, basahin po natin ang pagpapatuloy ng kasaysayan sa Lucas Kapitulo uno, twenty-one hanggang twenty-two. Samantala, naghihintay naman kay Zacarias ang mga tao na nagtataka sila kung bakit nagtagal siya ng ganoon sa loob ng templo. Uh, putulin po muna natin, base po sa talata, alam natin ang nangyari batay sa mga naganap kay Zacarias, ang kanyang pagtatagal doon po sa loob ng templo. Tandaan po natin, sa loob ng templo naganap na si Zacarias po ay nawala ng tinig at maaaring nananatiling gulat, nag-aalala sa pwedeng isipin ng mga tao sa labas ng templo. Kasi parang paano niya sasabihin yung mga bagay na nangyari sa kanya sa loob? Di po ba?
Walan siya ng tinig.
Opo, kaya tuloy po natin, verse twenty-two. Paglabas niya, hindi na siya makapagsalita, kaya't mga senyas na lamang ang ginagamit niya. Napag-isip-isip ng mga tao na baka nakakita siya ng pangitain sa loob ng templo. Si Zacarias ay nanatiling pipi. Can you imagine, mga kaibigan, ang naging kasunod na pangyayari?
Mm-hmm.
Kung paano niya hinarap ang maraming mga tao matapos na maghintay ang marami sa labas ng templo. Bukod doon, pumasok siya sa loob ng templo na nakapagsasalita. Pero paglabas niya, di na siya makapagsalita. Samantala, inaasahan po siya ng kanyang mga kababayan, ng mga kapwa niya, mga Israelita, kung ano po ang kasunod na mangyayari na, na siya ay magpapahayag ng mensahe kung siya po ay kinausap ng Panginoong Diyos o ng isang anghel sa loob ng templo.
Eksakto po.
And the worst case scenario is, yung salita na hinihintay at inaasahan ng maraming tao ay salitang hindi magmumula sa pangkaraniwang tao lamang, kundi sa isang saserdote. At yun ay salita na hinihintay na magpapala sa kanya. Yun nga po, kapatid na Ryan at mga kaibigan, paano niyo sasabihin yung bagay na sinabi sa kanya, gayong siya ay wala ng boses na maaaring magamit niya para masabi yon sa mga tao.
Ayon sa kaugalian, lalabas nga ang saserdote sa loob ng templo at siya ang mangunguna sa paglilingkod o after niya na pangunahan ng paglilingkod sa ritual na ginawa at paghahandog sa Panginoon.
Opo.
Kaugnay ng pag-asang ang Panginoon, eh may sasabihin talaga sa kanya bukod sa meron naman siyang kahilingan sa Panginoon.
Opo.
Mga kaibigan, hindi lamang yon. Pagkatapos na siya'y lumabas sa templo, dalawang saserdote ang sasalubong sa kanya at hawak ang insenso, magpapahayag sa bayan patungkol sa kalooban ng Panginoon at pagkatapos, ang bayan, ang maraming naghihintay ay pupuri sa Panginoon. Gaya ng nabasa natin sa verse, dahil sa hindi siya makapagsalita, eh, hindi naman siya marunong <laughs> talaga mag-sign language.
Opo.
Pero pinilit niya na ihayag sa pamamagitan lamang ng sign language kung ano ang hinihintay ng maraming mga tao.
Diyan po sa pangyayari na yan, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay dapat po tayo makarelate eh. Kasi po dumating na po ba sa punto ng buhay natin na marami pong nag-e-expect sa atin, pero dahil sa pagdisiplina ng Panginoong Diyos, hindi man eksakto na kagaya ng nangyari kay Zacarias na napipi, ay napipigilan tayo na buksan ang kalooban natin para sa mga taong umaasa sa atin. Dahil alam mo na ikaw lang at ang Panginoon ang nakaalam sa totoong nangyari.
Mm-hmm.
At tayo kanyang dinidisiplina. Nahihiya tayo na ano ba yung nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang naging kalagayan mo ngayon? Na hindi mo masabi sa kanila kung ano talagang nangyari. Kaya ang bagay na ito, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay mahalagang bagay para sa atin na matutunan po nating mga halimbawa.
Kaya tandaan po natin ito mga kaibigan, gaya ni Zacarias, tinanggap ang disiplina at pagtuturo sa kahalagahan ng pasensya, ay huwag tayong mapigilan na ihayag sa kanila ang kahalagahan ng pagtitiwala na ginawa ng Diyos sa ating pagdisiplina, na siyang katunayan na tinanggap natin ang solusyon sa panahon na pinagdudahan natin ang pangako ng Panginoon, sapagkat nakahanda ang Panginoon na tuparin ang anumang ating hiling sa ating pong buhay. At alam natin ang katunayan na tinanggap niya ang solusyon sa makatuwid bagay si Zacarias nang gawin niya ang inaasahan ng maraming tao. Naghintay sa kanya, hindi man sa pamamagitan ng salita, ay pinilit niyang iparating ang mensahe ng Panginoon. Kahit na ito ay sa pamamagitan lamang ng sign language, kahit hindi po siya marunong nito at hindi niya alam kung papaano ba isesenyas yung pong mga bagay na sinabi ng anghel sa kanya, lalo na yung pong mga pabalita ng anghel na para mismo sa bayang Israel. Eh yun po'y napakahalagang bagay. Masabi natin good news po yun, pero napipigilan si Zacarias kung paano niya yun ilalarawan man lang sa pamamagitan ng senyas.
Kaya mga kaibigan, kung i-imagine natin, baka mas maging mahirap pa yung sitwasyon natin kung ikukumpara sa talagang isang pipi. <laughs> Di ba?
Opo.
Kasi yung pipi may kakayahan ng mag-sign language at kung wala namang problema sa buhay, sa hindi pagtanggap sa disiplina ng Diyos. Samantalang sabi niyo nga kanina, eh kung tayo mismo yung nasa kalagayang hindi tumanggap sa pagdidisiplina ng Diyos, eh yun yung solusyon niya, eh daig pa tayo ng isang pipi.
Mm.
<laughs> Di ba?
Mm.
Tayo napipigilan dahil sa hiya at sa takot. Hindi nakasanayan ito ni Zacarias ang gawin ng sign language. Paano mo ikikwento ang nangyari sa loob ng templo?
Ayun nga po.
Napakahirap kung iisipin, pero pinilit niya.
Opo.
Dahil ito ang inaasahan sa kanya at bukod doon, alam niya na may hangganan ng disiplina at may panahon na babalik ang kanyang tinig. Hindi na niya inisip kung mapapaniwalaan ba siya sa posibleng nangyari ng pagdudahan niya ang Panginoon. Maaari nating sabihin ng mga sandaling yon sa puso ni Zacarias, hindi ako maintindihan ng mga tao.
Opo.
Pero ang mahalaga, alam niyang maiintindihan siya ng Diyos. Kasi tinanggap niya eh. Tinanggap niya yung kahalagahan ng disiplina, yung parusa. At alam niya, may naghihintay pagkatapos na gawin niya ang kanyang obligasyon. Yung prosesong pagdadaanan niya, pinagtiwalaan niya. Masakit man, maging kahiya-hiya man, ay humarap siya sa maraming tao.
Opo.
Tapusin lang ang kanyang obligasyon na pangunahan ng bayan sa paglilingkod sa Panginoon. Higit sa lahat, ay patunayan sa Diyos na pinagsisisihan niya.
Ang mga panahon na hindi siya nagtiwala sa proseso na inihanda sa kanya ng Panginoon.
Opo. Mga kaibigan, kumusta ka? Nawalan din ba tayo ng tiwala sa proseso ng Panginoon? Kung tayo man ay nakararanas ng uh, pagdisiplina o kaya ipagpalo ng Panginoon. May kinasangkapan din ba na dumating sa buhay natin pero hindi tayo nakapag-ukol ng pagpapahalaga? Ang kalagayan mo ba ngayon ay nasasaktan dahil dinidisiplina ka ng Panginoon? Mga kaibigan, ang programang ito ay naghahayag sa atin ng mensaheng kailangan nating tanggapin.
Amen.
Trust the process. Di ka ba makapagsalita na parang napipipihan? Pilitin mo, itaguyod mo ang obligasyon mo. Ang mahalaga, alam mo, gaya ni Zacarias, may Diyos na nakaunawa sa iyo. Opo, naiintindihan tayo ng Diyos, kaibigan. At kung ito ang ating magiging paninindigan, ang magtiwala at hindi magduda sa kanyang paraan. Tandaan natin, hindi mahalaga sa Diyos ang ating nakaraan. Ang importante sa Kanya, magpatuloy ka na abutin ang pangakong nakalaan. At yun po ang sama-sama nating buong tapang na puntahan.
Kung pag-uusapan ay pupuntahan, tiyak po, kumbaga sa proseso, no, magtatapos at magtatapos at ang dulo, makakamit talaga natin kung ano yung ultimate desire natin at mga kahilingan sa Panginoon. Sa Luke chapter one verse twenty-three, nang matapos na ang panahon ng kanyang paglilingkod, eto na, ay umuwi na siya. Hindi nga nagtagal at naglihis si Elizabeth. Hindi ito lumabas ng bahay sa loob ng limang buwan. Mga kaibigan, matapos na kanyang tugunin ang kanyang obligasyon, ay nakabalik na siya sa kanyang tahanan sa piling ng kanyang asawang si Elizabeth. Maaalala natin yung sinabi ng anghel eh, nung nasa templo pa siya. Hindi ka makapagsasalita hanggang sa araw na maganap ang mga ito.
Opo.
<laughs> Yun po yung pangako. Yun po yung kahilingan na kanyang matagal nang hinihintay. At hindi lang basta darating si Juan Bautista sa buhay niya. Mga kaibigan, ayon po sa description ng Bible, sa pamamagitan ng kanyang anak, mapagkakasunduin ang maraming tao sa Diyos.
Opo.
Mga kaibigan, tingnan po natin sa The Message version ang sinabi ng anghel. But because you won't believe me, you'll be unable to say a word until the day of your son's birth. Every word I've spoken to you will come true on time. God's time. At yun nga po, ang pinakamasayang balita na kanyang natanggap dahil mula kay Elizabeth na kanyang asawa, na siya po ay magdadalang tao.
Mga kaibigan, ito ang panahon para ihayag sa Panginoon ang ating pong mga kalooban, kasabay ng pagpapatuloy ng pagtataguyod ng ating pong obligasyon.
Amen.
Mga kabataan, nakaalalay ang Diyos sa atin, kaya ituloy natin at tapusin natin ang ating mga pag-aaral.
Amen.
Huwag tayong mawala ng pag-asa na ipagkakaloob ng Diyos sa atin ang inspirasyon na makakasama natin sa buhay.
Opo.
Ang totoo po, may hangganan ng pagdisiplina ng Panginoon at yan ay pansamantalang sakit lamang. Ang mahalaga ay natuto tayo na ang nasa likod ng pagpaparusa ay ang tunay na pagmamahal ng Diyos. Sa verse twenty-five po, sinabi ni Elizabeth, ngayon kinahabagan ako ng Panginoon, ginawa niya ito upang alisin ang sanhi ng aking kahihiyan sa harap ng mga tao. Ito ang panahon na naging malinaw ang lahat. Hindi lamang kay Zacarias, kundi maging sa kanyang asawang si Elizabeth, kung gaano kabuti ang Diyos sa kanilang buhay.
At kung gaano kabuti na sundin at pagtiwalaan ang proseso ng Panginoon.
Mm-hmm. Opo.
Mga kaibigan, malinaw kay Elizabeth na kanyang asawa na ang kahabagan ng Diyos sa kanya ay siya ring nag-alis para sa kanya ng isang kahihiyan bilang isang babae. Dahil kahihiyan ang hindi magkaanak na inaasahan sa pamamagitan niya ay magiging kasangkapang magpapatuloy ng kanyang lahi. Higit na nga ay ang kanyang asawang si Zacarias. Kaya po, napaka-fulfilling ang ma-achieve natin ang ating pangarap. Hindi dahil sa sarili nating kakayanan, kundi dahil sa pagtitiwala sa proseso ng Panginoon.
Kaya naman mga kaibigan, sana ay nagbigay sa atin ng inspirasyon ang aral na ito upang magpatuloy sa buhay, magpatuloy na nagtitiwala sa anumang nais ng Panginoong Diyos na atin pong maitaguyod at maabot. At umasa tayo, nakikilos ang makapangyarihang kamay ng Diyos sa ating kanyang mga lingkod, sa kanyang mga lingkod na nagtitiwala sa Kanya. At ito ay dahil sa nagpasimula tayong magtiwala, tinaguyod ang ating mga obligasyon, nahirapan man at nagduda, pero bumangon at muling umasa, tiyak na ihahatid tayo ng Panginoong Diyos sa isang pamumuhay na puspos o full life.
Hinihikayat po namin kayo, binata, dalaga, may pamilya o wala, ano man ang kalagayan natin sa buhay, tandaan natin na walang shortcut sa pagtatagumpay. Hindi magtuturo ng pagtitiwala sa Diyos yun. At kung hindi tayo matututo to trust the process, kaibigan, kung ang kalagayan man natin ngayon ay parang napakalayo pa natin sa inaasahan nating tagumpay, huwag na huwag po nating isiping kulang ka. Dahil when God is all we have, surely we can achieve a full life. Magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na M H C Media at bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Maraming salamat po.